Hi guys! Today is my birthday! Ayan, so, ayan, nagkaroon tayo ng konting celebration here sa aking bahay. Ayan, so ang ating mga bisita is aking mga relative din. Ayan sila. Ayan, say hi! Ayan ang aking mga pamangkin at apo. Yes! Woohoo! Ayan. Ayan ang aking kapatid at ang aking pamangkin. Ayoko. Ayan, ayan, say hi! Hi, hi! Ayan, hi kayo dyan. Aking mga kapatid, pamangkin, hipag, ayan, bayaw. Ooh, yuhuu! Okay, so kanina is nagpalaro tayo sa isa kong channel. So, ayan, ipamimigay natin yung ating mga <laughs> napanalunan. Yung mga nanalo. Ayan. So, lima na lang naman yung natira. So, ito yung mga bibigyan natin ng tig 100 pesos. Ayan. So, ang una natin is si Jason. Ayan, si Jason. Jason. Ayan. Jason, 100 pesos. And then, ang susunod is si Ricky. Ayan, Ricky, 100 pesos. Ayan, yung 100 pesos.
Ah, pala, sige.
Eto. So, ibahagi lang ang ating mga ano sa Estela D'ESCLAVELLES. Bahagi mo. Bahagi nyo naman. Ayan, Estela. Jason, here. Ayan ang ating first winner.
100 per cup.
Ayan. Isang cup lang po.
Ah, thank you, Marcela Esclavel.
Ayan, yung sino yung nag, ano, ng ating. Ayan. <laughs> Ayan.
Thank you very much.
Okay, so ang susunod is si Erica.
Happy birthday!
Ayan. Okay, ayan ang ating mga... At ang pangatlong winner, ang ating pangatlong winner.
Hindi ako nakakuha kay Ricky. Narinig eh.
Ayan, pangatlong winner.
Huh?
Ayan, pangatlong winner. Ayan, is si Ricky. Ayan, si Ricky.
Thank you.
Okay. At ang pang-apat ay si Pedi. Ayan, si Kuya Pedi. Ayan, si Kuya Pedi. 100 pesos. Ayan. 100 pesos.
Thank you. Happy birthday to.
Thank you. Akin yan.
Salamat.
Salamat.
Pedi.
Okay, ayan. Ang susunod naman ay si Kea. Kea, where are you? Si Kea, no? Ah, Kea, no? Ayan. So, ayan lahat yung ating mga nanalo ng tigwa 100 pesos mula kay Estela D'ESCLAVELLES. Ayan. So, ayan ang ating mga nanalo kanina sa ating palabunutan. So, nakapagbigay rin tayo ng hair straightener. Ayan. <clears throat> So, yung iba kong bisita is natutulog na. Ayan. Pero pag nakarinig yan ng bigayan ng ano, is, ayan, gigising kapag Tagalog na. <laughs> Kapag tulog, wala. Okay? Ayan. Yung mga natulog, ayan. Yung mga tulog, tatlo yung tulog. Ayan, guys. Okay. Tingnan natin. Wala akong nakikitang nanonood, ah. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat na nandyan na nag-stay. Ayan, pakibahagi na lang ang ating ano, para naman sa susunod na pamimigay ng premyo. Ayan. Wala na ba, Leia?
Wala na po.
Hindi, wala ka nang, hindi ka na nagbabahagi. Ayan. Yes, kay Estela D'ESCLAVELLES.
Wait lang.
<laughs> Ito si Kyle, hindi ito, ano, D'Esclavel.
Ano to, Stella, no?
<laughs> Estela D'ESCLAVELLES. Paki ano naman, paki heart, heart. Ayan. Heart nyo naman.
Oo nga, tingnan niya yan.
Okay. So, bigayan na. Ayan, so na, bago tayo magwakas is nagpapasalamat ako ng bonggang-bongga sa aking mga kapatid na tumulong sa aking maghanda ng ating mga pagkain dito ng pagluluto na si Ricky Bernardo. Where's Ricky? Yay! And si Leia Bernardo. Yay! Si Maya Teresa Dana. Thank you. Thank you. Ayan. At of course, sa aking manugang na si Robin Mariel. Yes! Robin Mariel. Ayan. Estela D'ESCLAVELLES tayo. Ayan.
Pero nandyan si Kenneth.
Ayan, so thank you rin sa pag-aayos dito ng aking mga anak sa ating mga palamuti. Ayan kay Kenneth Lauriola. Ayan, yung kanya, ano. And kay Kevin Lauriola. Ayan, thank you, thank you, thank you. And of course, kay Kosh Lauriola. And of course, especially thanks to my daughter na si Cristel Lauriola. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan, so, Ayan, maraming maraming salamat sa mga nag-stay sa aking live. Sa susunod ulit ay magkakaroon tayo ng mga pa-premyo. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ito yung ating pa-birthday. Ayan. So, thank you so much sa inyong lahat na sumuporta sa akin at tumulong para makabuo tayo nitong ating pagdiriwang. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. So, magbibigay na ba tayo ng mga pera? Ayan, pera naman. Grabe. Ayan, dahil sa wala. I-ano mo nga. Ano natin. Asan yung salamin ko? Ayan, hindi daw nila makita yung ating live. Ayan, nandiyan si Jennifer. Happy birthday, Lord. Sabi. Ayan, nandiyan din si Leia Bernardo na nagwa-watch. Ayan, si Ma Angeline Bernardo, nandyan din. Ayan, thank you, thank you, Ma Angeline. So, please share para naman makita ng ibang hindi nakakakita ng ating live. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyong lahat na sumuporta sa atin. Ayan, so tomorrow is the birthday of my pamangkin. Ayan, si Ma Angeline Bernardo. Ayan o, di ba? Happy birthday, Ma Angeline! Ayan, and of course, kay Mark, ayan, congratulations sa iyong, ano, dahil with honor. Ayan. Ayan. And then, sino pa ang ating may kaarawan? Ayan. Ah! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes.
Si Gohan din birthday niya.
Ay, si Gohan din pala is birthday.
Hi ka daw, hi. Hi. Say hi.
Say hi! Ayan yung mga nagdiriwang ng month ng April, di ba? Naggagandahan lahat. At nagwagwapuan. O, di ba? Ayan, kung isa kayo sa mga may kaarawan ng birthday, so mapalad kayo dahil may maganda kayong mukha. <laughs> Ayan. So, ayan yung mga ano. Okay. Ayan na. So, dahil maganda na.
Alphabetical ba o sa ano? Simula ba sa pinakamatanda o
Okay? Hanggang dito na lang po. Ito po si Estela D'ESCLAVELLES. Bisu-bisu!